Bubuksan na muli sa daloy ng trapiko ang southbound ng Kamuning Flyover matapos pong ilang buwang pagsasaayos. Si Ryan Lesiga sa report live. Ryan?
Actually, Dayan, hindi pa tapos talaga yung pagsasaayos sa Kamuning Flyover dahil ayon sa DPWH, nasa 30% pa lamang yung completion rate ng tulay na ito. Pero dahil tapos na yung pagsasaayos ng deck slab o yung mismong dinadaanan ng mga motorista ay binuksan na ito ngayong araw matapos yung ilang buwan na pagsasara. Mas maaga yan ng 2 buwan kung ikukumpara doon sa original na target date. Pinagbabaklas na ng MMDA ang mga karatulang ito sa paanan ng Kamuning Footbridge. Tinanggal na rin ang mga concrete at orange barrier na nagsisilbing traffic guide sa mga motorista. Ngayong araw kasi, binuksan ng muli sa mga motorista ang Kamuning Flyover. Mas maaga ito ng 2 buwan mula doon sa orihinal na target na pagbubukas ng tulay sa buwan ng Oktubre. Sabi ng DPWH, tapos na ang pagsasaayos ng deck slab o yung mismong lugar na dinadaanan ng mga sasakyan kung kaya't maaari na itong buksan sa mga motorista. Hindi daw nakaapekto sa kanilang trabaho ang malalakas na buhos ng ulan kung kaya't naging mabilis din ang pagsasaayos sa tulay.
Ngayon po, alas 6 ng umaga ay bubuksan po natin itong bridge na ito para madaanan po ng ating mga kababayan. Ito po ay nagpapakita na sa kooperasyon po ng lahat, sa pagtutulungan ng mga ahensya ng pamahalaan, ay naiisakatuparan po natin yung mga ganitong proyekto na magbibigay po ng seguridad sa ating mga kababayan.
Pero hindi pa daw tapos ang isinasagawang repair sa ilalim na bahagi ng flyover na tatagal pa hanggang Marso 2025. Sa kabila nito ay tiniyak ng MMDA at ng DPWH na ligtas ng daanan ang tulay.
Actually, 30% na po ang accomplishment natin. Mas marami po tayong gagawin sa ilalim. Tapos na po ang paglalagay ng mga carbon fiber sheet. Ngayon po ilalagay natin yung chain type na restrainers para po masigurado na during malakas na earthquake po ay hindi hihiwalay yung substructure sa superstructure po nitong tulay na ito.
Sa kasagsagan ng pagsasara ng flyover ay usad pagong ang traffic tuwing peak hours na nagsisimula sa bahagi pa lang ng South Borromeo sa Quezon City. Dito kasi nagsisimula ang isa't kalahating lane na isinara ng MMDA hanggang sa mismong Kamuning Flyover. Bukod sa nagiging embodo na ang daloy ng traffic, naiipon lalo ang mga sasakyan pagdating sa traffic light sa bahagi ng Timog Avenue. Nitong buwan ng Mayo, nang pansamantalang isara ang 32 taong gulang na tulay para isailalim sa retrofitting. Layon ng isinagawang pagpapatibay na maiwasan ang matinding pinsala sa oras na tumama ang The Big One o malakas na lindol.
Diyan sa mga oras na ito ay ganito yung sitwasyon dito sa may bahagi ng Kamuning Flyover. Maluwag at walang pila halos, no, ng mga sasakyan. Malayong-malayong yung sitwasyon na yan kung ikukumpara natin noong mga araw na pansamantalang sarado yung Kamuning Flyover sa mga motorista dahil nga doon sa isinasagawang retrofitting. Samantala na yan, sinimulan na rin ang pagsasaayos ng Magallanes Flyover nitong buwan pa ng Abril. Sinabi rin ng MMDA kanina na isusunod na nilang isailalim naman sa repair sa mga susunod na buwan o bago matapos yung taong ito ang Guadalupe Bridge. Dayan.
Maraming salamat, Ryan Lesigas.